Good everyone, it's me again, KingWawa, and welcome back sa panibagong episode ng MMO Review kung saan husga natin ang mga bagong labas na MMOs. At ang salang natin ngayong araw, Ragnarok Rebirth. Okay, so ang dami ko nakikitang mga comments na gusto nilang maglaro ng Ragnarok pero hindi nila kayang mag-commit ng mahabang oras dahil meron silang work or busy sa buhay in general. At ito yung nakikita kong solusyon. By the way, etong Ragnarok Rebirth nga pala inilabas noong June 27, 2024. So pwede na natin siyang laruin. Kaya ngayong araw, titingnan natin yung bawat aspeto ng game para malaman natin kung pasado ba siya as an MMO and also kung hindi ba niya kakainin yung oras mo. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa visuals and audio. So sa graphics, pinakamalapit siya sa Ragnarok Origin. Mas mababa lang ng onte, malinis naman yung itsura, hindi siya mukhang recycled resources, alam mo yon. Although Ragnarok pa din siya, meron siyang sariling vibe. And vibrant yung mga kulay na ginamit dito. More on the brighter side siya. Nagagandahan din ako sa visual effects, parang ang smooth niya tignan. Although hanggang 60 FPS lang yung limit ng game, fluid pa din yung animations. Yung damage numbers dito, iisang font lang lahat, which is okay lang din naman. Medyo lacking lang ng konti. Nasanay lang din siguro ako na naka-exclamation bubble yung crit sa ibang Ragnarok. Yung usual music na naririnig natin sa Ragnarok games nandito pa din. Ang hindi ko lang nagustuhan, medyo may delay sa sound effects ng attacks. Which is kind of a big deal since nakadepende sa sound effects kung madadama mo yung impact ng mga atake mo. Pero kung hindi ka naman maarte sa mga ganon, hindi mo siya mapapansin. Next is UI and controls. Okay, so ewan ko lang sa mobile pero sa PC, ang linis ng UI niya. Maliliit yung icons, nakagilid yung menus, walang nakakalat na text, and malaki yung space sa gitna. At gusto nating makita yan. Yung icons, simple lang pero hindi cheap yung itsura. Yung menus niya, hindi nakakalito since maganda yung pagkakasort nila. Gaya neto, lahat ng features ay nandito nakalagay. Lahat naman ng character building, andito. Alam mo yon, madali siyang i-navigate. At ito ang pinakamalaking problema sa game na to. Naka-portrait yung orientation niya at sobrang daming nagreklamo about dito nung launch. And although may option na in-game na pwede mong i-landscape, hindi pa din siya maayos since may mga menus na nawawala. Kaya kailangan mo pa talaga mag-download ng hiwalay na app para malaro mo siya ng naka-landscape. And may pagka-isometric yung game. Hindi mo siya maiikot ng 360 degrees, which is sobrang big deal para sa akin. And I'm pretty sure na pati din sa karamihan ng players, big deal din siya. Yung controls niya is easy to understand. Kaso most of the time, delay. And I'm pretty sure na server issue to dahil naglalaro naman ako ng ibang games sa emulator pero walang delay.
Next is gameplay and mechanics. So yung jobs dito sa Rebirth eh same lang din sa ibang Ragnarok. Knight, Thief, Archer, Wizard, Acolyte, and Merchant. Same lang din halos yung character building, meron lang silang mga binago. So dito, meron lang base stats and substats. Walang PvP stats and elemental stats. Yung sa skills, almost the same pa din naman. Same animations, pero binago lang nila yung names and effects nung iba. At meron ding skills na dito ko lang nakita. Yung gears dito, sobrang similar sa Ragnarok X. Pwede mo makuha sa dungeon, sa gacha, or bilhin sa trade. Meron siyang iba't ibang rarity, from white which is ang lowest, to rainbow which is ang pinaka-rare. May set effects din, which is nice. So yung gears, eh pwede mo siyang i-enchant, i-refine, i-enhance, and i-potential unleash. At gusto ko to, yung madami kang pwedeng buting-tingin sa gears. May costumes din, kaso konti lang ng options, especially kung F2P ka. Meron din ditong pets, which is ang isa sa pinakamahalagang feature dito sa game. Dahil bukod sa pwede mo silang i-deploy para makasama mo sa laban, eh pwede mo din silang i-dispatch. Sa mga nakapaglaro na ng Ragnarok Eternal Love, alam nyo na to. Ito yung i-dispatch nyo yung pets nyo, and after a certain amount of time, eh mag-uwi sila ng materials. And yung mga materials na yon, eh magagamit mo syempre pang progress. Meron din ditong mounts, talent tree, and cards. So yung cards dito, eh pwede mong palevelin or i-upgrade ng tier gamit ang duplicates. And huwag kayo mag-alala dahil madali lang naman siya i-loot, pero hindi sa AFK grind. Dahil dito sa Ragnarok Rebirth, hindi uso ang AFK grinding. Yung pinaka-grind nyo na dito ay yung auto-exploration na tinatawag. Depende sa level mo, eh pwede kang mag-select ng map. Then kahit mag-offline ka, eh mag-auto-grind na yan. Kaya sobrang hassle-free talaga. At kung iniisip nyong maboboring kayo dahil walang grinding, eh dyan kayo nagkakamali. Dahil meron pa ding mga activities dito na pwede mong gawin araw-araw. Gaya ng main quest, side quest, daily quest, 5 yung pwede mong gawin everyday. Boss dungeon na pwede mong gawin 3 times a day, Red Moon event na 3 times a day, MVP and mini hunt tag 3 times a day din, Guild order wherein magsasubmit ka lang naman ng materials, ilang seconds mo lang siya gagawin. Endless tower na pwede nyong gawin solo or party. And may PvP events din, gaya na itong KVM, may specific schedule lang siya kung kailan ka pwede pumasok. Beastmaster Championship and Secret Realm Raid na hindi ko pa na-unlock. And may mga events pa silang nilalabas na pwede nyong pagkabisihan. At sa mga magtatanong, wala pong player-to-player trade dito. Server shop lang or exchange ang meron, wherein pwede ka bumili or magbenta ng materials and gears na hindi bound. Which is, I enjoy. Ang sarap kasi sa feeling ng makabenta ka ng mahal na item, tas yung kikitain mo, ipambibili mo ng materials pang progress. And meron din ditong guilds, syempre. And most of the time, nakikita ko yan silang nagtatrash talkan sa world chat.
So ang biggest question, pay to win ba ang game na to? Hindi ko alam kung ba't pa natin to tinatanong. Matik, oo. Meron ditong pop-ups, battle pass, pwede ka bumili ng costumes with sandamakmak na materials, Kafra VIP, etong pay to win gacha, and walang limit yung pagbili mo ng diamonds. So yung pagiging pay to win dito is same na same sa Ragnarok X. Pwede mong i-exchange yung 1 diamond to 10 crystals. And yung crystals na yon, eh pwede mong ipambili ng gears, materials, cards, or kahit na ano sa shop. So kung sobrang dami mong pera, eh pwede mong sagarin yung progress ng karakter mo. Ganun lang kasimple. Pero kung nilalaro mo tong Ragnarok Rebirth dahil nga konting time lang naman yung kaya mong ibuhos araw-araw, eh hindi naman nagmamatter yung pagiging pay to win niya. Casual game na nga lang, competitive ka pa din. So ang hatol sa larong Ragnarok Rebirth ay 6 over 10. Bakit? Simulan natin sa mga positives. Unang-una, maganda yung visuals niya. Modern na modern, malinis ang pagkakagawa, and smooth yung effects. Masasabi mong inifortan talaga, hindi gaya ng ibang Ragnarok na nilabas na parang copy-paste lang sa mga lumang version tas pinalitan lang yung pangalan. Pangalawa, it's still the same Ragnarok we love but not redundant. Ragnarok pa din siya pero yung mga features and core gameplay eh almost ibang genre na. Para siyang breath of fresh air. And lastly, eh it serves its purpose. Sobrang tipid siya sa oras. Kung ikukumpara mo siya, for example, sa Ragnarok Origin, sobrang layo ng oras na kailangan mong sunugin para lang matapos yung dailies. Dito sa Ragnarok Rebirth, need mo lang ng 1 hour or less, tapos ka na agad sa dailies. Plus, hindi mo pa kailangan mag-AFK grind, so nakapagpahinga yung device mo. At ngayon, sa negatives naman. Unang-una, naka-portrait yung orientation niya. Yung inconvenience na magda-download ka pa ng application para i-lock siya sa landscape ay big deal yan sa players. Especially kapag bago pa lang yung game. Paano ko nasabi? Tignan niyo yung reviews sa Google Play, puro ganun yung comments. Pangalawa is hindi naiikot yung camera ng 360 degrees. Nakakairita yon since sa lahat ng modern MMO, eh pwede siyang gawin. Deal breaker yan sa majority ng players and isa na ako doon. And lastly is yung server lag. Sa lahat naman ng game actually, basta lag, nakakasira talaga ng experience, especially kung may PvP. So, yun. Nevertheless, I still recommend this game, especially sa mga RO players nating busy in real life. Kung onti lang yung oras na kaya mong spare pero gusto mong magbutingting ng builds o maglaro ng MMO essentially, eh perfect na perfect tong Ragnarok Rebirth para sa'yo. And kung meron kayong mga bagong games na gustong ipa-review, eh huwag kayo mahihiyang mag-comment sa baba. Binabasa ko yan lahat. At malay mo, baka gawan din natin yan ng content. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.